Ano po, um, ayan, ah, yung mga videos sa TikTok nagva-viral na. And then, nakakarating ng 17 million views.
Okay. Mhm.
Ayun, so, ah, nung time na yun, nag-message siya. So, hindi po ako yung ano. Ah, siya po mismo yung lumapit. And then, sabi ko naman, parang ano to eh, baka scam to kasi ang daming gumagawa ng ano, ang daming gumagawa ng hindi, chinek, chinek ko naman, chinek ko naman yung ano, yung followers.
Ayun. Napagkamalan mo scammer sa Ogie Diaz. Okay.
Legit.
And then, marami, maraming, maraming page, maraming ano, maraming accounts na million yung views and then followers.
Oo. So legit. Okay. Oo.
Saan kaya dito yung original? Hindi.
Oo.
Sabi ko sa kanya, ah, maniniwala ako kung ikaw po si ah, Sir Ogie Diaz, pag i-shoutout mo yung yung Jayheart Music, sabi ko.
OG.
Nag-send siya ng video, ganun.
Ah.
Tapos ayun, sabi niya, oh, ako to, ganito ganyan, Jayheart ah, ganito ganyan.
Okay. Oo.
Ingatan mo yung boses mo, kung hindi, sasampalin kita. Sabi niya gano'n.
Ayun.
Ganun.
So doon nagsimula.
Ayun. Opo, opo.
Ilang taon kontrata niyo sa kanya? May ganun daw talaga ang tanong, ano? May kontrata formal.
Ano? Y- yes, yes. Ah, pa, nung dumating na kami dito sa Pilipinas, ayun, ah, nag- nag-usap kami regarding sa contract and then sa mga projects.
Mm-mm. Oo. Okay.
And then pumunta ako sa office nila, tapos ayun, ah, formally nag-sign na ako ng, ng contract.
Yung buong banda.
And then the, the, the yes, yes po.
Yung, yung buong banda mo, ano?
And then the contract is ah, five, five years po.
Oo. Wow. At kasama siguro doon yung mga acting-acting na si, sisigaw siya, no?
Baka re-release na siya ng single.
Ha?
Re-release na siya ng single ni Sir Ogie.
And then, nag- nag-offer naman siya sa akin na kung gusto ko daw pumasok doon sa acting. Sabi ko, sabi ko, sabi ko, maogs ano, okay na ako sa pagkanta.
Oh.
<laughs> Hindi ko kaya yun, sabi ko.
Baka ilagay ka sa Viva Max daw.
DMX.
So anyway,
Magkano kinita sa 17 million mo sa views?
oh, 17 million. Hindi, yung kay
Earning pa rin siya, di ba?
Ay, sa TikTok, wala, wala, wala po sa,
Ogie yata yon Sa TikTok.
Wala po kasi ano sa TikTok.
sa TikTok wala po eh. Sa ano, kasi, oo.
Di ba namomonetize yung TikTok?
Pag magla-live ka lang po, pwede po yun.
Pero pero sa YouTube,
Sa,
Sa YouTube po, pwede.
nagmi-million yung YouTube.
pag TikTok kasi China, yung ano, kaya, kukunti lang yun.
Ah, ito may pahabol na tanong si kapatid na Ogie na kaibigan talaga ni Ogie. Laging kasama ni Ogie Diaz to eh.
Ogie. Kapangalan din, katokayo.
Ato last question, sino sa mga young OPM or mga P-pop icons yung gusto niyo makakollab? Diba uso-uso ngayon yung mga collab?
Why? Collab agad.
So, Ira muna tapos.
Zack Tabudlo daw.
Ako lately kasi nakikinig ako kay Dionela.
Dayne, Sining.
Kaya opo. Siya po yung ano ko ngayon, ah, parang feeling ko gusto kong maka-collab.
Marilag.
Kasi po, um, ah, tawag na to, ah, musically wise, at the same time, magaling po talaga siya.
Marilag.
Nakikita ko po kasi the way kung paano niya ah, ginagawa yung kanta.
Ginagamit yung boses niya.
So parang siya po yung gusto kong makakollab, hopefully, if ever po.
Anong song?
Siguro gagawa kami ng sarili namin song, ganun.
Yes. Jay, makakola ba bukod kay Ogie Diaz?
And, uh, Gary V. Yun, yun po.
Oh.
Um, kung anong, kahit anong song, ah, basta Gary V.
Anong song?
Yun.
Sa babae, sino
Gary V or ah, Martin Nievera.
Sa girl daw. Sa babae daw.
Sa babae naman, ah, ayun, ah, maliban kay Era, ah, Gigi De Lana.
babae, sino gusto mo makaduet? Makaduet.
Ayun.
Wow, another ano songman sensation. So may mga.